BBM, sinong di mawiwili? Nasaan na ang pangako mo? 20 pesos na bigas mo!
Itabi mo muna doon.
Gatang na lang!
Wala nga.
Saan pa aabot sa aming lalamunan? Nasaan na ang pangako na ibababa mo ang presyo?
mo
Ngayon'y nagtriple-triple na, kami ay paano na? Dating galunggong na mura, ngayon'y 350 na!
Mga kabravo, nako, viral ngayon ito. Umabot na sa mahigit 9 million <laughs> views itong nakakatuwa. Pero sabi nga nila eh, nakaka-relate na ginawa ng isang babae doon sa highway, doon sa Lopez, Quezon. Dahil nako, isang rider kasi ang nag-upload nung naging viral na video at nagdulot ito ng kilo-kilometrong haba, no, nagdulot ng mahabang traffic doon sa Lopez, Quezon Province. Nako, tumayo sa gitna yung babae, kumanta. Alam niyo ba kung anong kinanta niya? Panoorin natin.
Kaya kung pasakayin na, hindi magkatagalan tayo.
Tumabi ka muna dyan, maghanap. May dadaan dyan mamaya. Nakaka-traffic ka, oh.
Eh, talagang traffic.
Ang dami na hassle, oh.
Ay, naku, takot lang.
Doon ka sa kayo, sa dulo.
Pag-ikaw na nun dyan. <laughs> Ayan, ayan, baka pwede ka sumakay doon, oh.
Nasaan na ang pangako na ibababa mo ang presyo?
mo
Ngayon'y nagtriple-triple na, kami ay paano na? Dating galunggong na mura, ngayon'y 350 na! Nasaan na ang pangako mo? 20 pesos na bigas mo!
Itabi mo muna doon.
Gatang na lang!
Wala nga.
Saan pa aabot sa aming lalamunan?
Huwag di makakaalis yan.
BBM, sinong di mawiwili sa pangako mong murang-murang
Bahala ka dyan.
Yon, nakaka-relate ba kayo, mga kabravo, sa kinanta <laughs> nitong sabi ng rider, ito daw ay isang baliw na babae. Hindi natin alam kung nabaliw ba siya sa pangako ni BBM na 20 pesos na bigas ang kilo. Pero sabi niya, nako, mukhang hindi naaabot sa kanyang lalamunan <laughs> ang bigas na pangako ng Pangulong Bongbong Marcos. So, komento kayo, mga kabravo, kung ano ang masasabi ninyo sa videong ito.